Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Sa iba namang balita, mahigit 100 bilyong pisong panukalang pondo inilaan para sa health insurance program sa susunod na taon. Si Cresilyn Catarong para sa dagdag na detalye ng balita.
Inanunsyo ng Department of Budget and Management na aabot sa 101.51 billion pesos ang panukalang pondo sa susunod na taon para sa National Health Insurance Program ng PhilHealth. Ang nasabing pondo ay mas mataas ng 1.28 billion pesos kumpara sa alokasyon ngayong taon. Layo ng proposed fund na matugunan ang pinalawak na mga benepisyaryo at doblehin ang annual premium rate para sa persons with disability mula 2,400 pesos hanggang 5,000 pesos. Sa ilalim ng mandato ng Universal Healthcare Law o RA 11223, ang PhilHealth ay inatasang magkaloob ng health insurance coverage at tiyaking abot kaya, katanggap-tanggap, magagamit at madaling ma-access na mga serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng Pilipino. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, ang panukalang pondo para sa taong 2024 ay sumasalamin sa mga pangako ng gobyerno na palakasin ang pangangalagang pangkalusugan para sa mga marginalized at disadvantaged communities na gumagamit ng mga insight mula sa pandemya upang palakasin ang mga primary care unit ng buong bansa. Ang proposed PhilHealth program benefits ay inaasahang pakikinabangan ng tinatayang 12.75 milyong mahihirap na individual na tinukoy ng National Household Targeting System ng Department of Social Welfare and Development. Kasama rin sa makikinabang ang 8.26 milyong senior citizens, pati rin ang higit sa 15 financially handicapped point of service patients, 136,000 unemployed persons with disabilities at mahigit 25,500 na individual na tinukoy sa Payapa at Masaganang Pamayanan o Pamana Peace and Development Program. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Cresilyn Catarong, SMNI News.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.